Maganda po na mga nutritious food yung mga hinahanda sa mga anak natin kasi unang-una, less gastos. Pangalawa, iwas sakit, yun po.
Nag six months po si Ashley, nagsisimula na po kaming magpakain sa kanya ng ilalaga ko po muna yung patatas, tapos medyo meron din pong malunggay.
Iwas po tayo sa sobrang tamis, sobrang alat na pagkain, tapos iwas po tayo sa mga M S G kasi mas <laughs> masama po yun sa mga bata. Dapat po nakabalance yung gulay, meat, tapos isda, gatas. Meron po akong mga tanim dito na nakukunan ko rin ng mga piniprepare ko ng ipapakain ko sa mga anak ko, yung mga healthy, <laughs> mga healthy foods, yung mga gulay.
Ah, sinisigurado po namin, kasali po sa Grow Glow Foods na kukuha po namin yon para yung nutrition po ng makakain ng mga anak namin is sapat. Maging wise na lang po tayo sa pagpili ng ipapakain sa anak natin. Tulad po nito ngayon, nagluluto po ako ng, ah, ang tinatawag po dito sa amin sa Bicol is batchoy. Ang ingredient, ang ano niya lang po is ito pong malunggay, itlog, tapos kalamansi lang po. Eh, masarap na, enjoy pa yung mga, yung mga anak kong kumain.
Medyo po, mahirap po kasi talagang pakainin ngayon ang mga bata. Maglalaro muna po <laughs> kami bago po siya kakain. Natuto din po ako sa pagpunta ko ng health center namin dyan sa barangay, pagpapaseminar nila, maitama namin yung sustansyang binibigay namin sa aming mga anak.
Nagagabayan kami po kung ano po talaga yung dapat naming ibigay para sa mga anak namin na tamang nutrisyon para hindi po sila maging malnourished o overweight.
Siyempre po, bilang magulang, gusto ko po yung healthy sila. Yun, masaya na ako dun. Basta healthy sila, okay na sa akin.